Good day mga kaibon. Uh, so nandito po tayo sa ating ibunan, ano? Yan, bukas na po itong ating ano, uh, loft ng kalapate. At saka po itong kabila. Ayan, tingnan natin. Ito po. So ayan, bukas po yung loft natin. Ito, magdamag siya. Bukas to, ayan. Pasok natin yung camera. Ayan. So ayan po. Yung mga ibon, labas-masok dito, tumatambay. Tapos, uh, gano'n, pinapakain na natin dito. So, yung pong mga lovebird, madalas po may mga naliligaw dito. Yung iba hindi natin nahuhuli. Pero, kung may oras po na or may pagkakataon tayo na mahuli yung mga ibon na yan, yung maliliit na ibon, sinisikap po nating hulihin. Kasi po after five to seven days, pag hindi sila nakakain, wala na, makikita mo na lang na ano, uh, patay na sila kasi sa gutom. So naobliga po tayong hulihin sila, no? Or obligahin po nating hulihin kung maligaw man po sa mga ibunan ninyo. Kasi ganun po talaga yung nature nito eh. Domesticated po sila at uh, kailangan din po talagang mahuli para mabuhay pa sila ng matagal. So ganyan po. Ayan. Ayan sila. Oh. So kahapon, ayun, yung lumilipad na yon, yan, yung nahuli natin kahapon. Ayan. So ayan po. So dumadami po sila dito. Halos uh, ilan lang yung nangingitlog. Ewan ko kung bakit. So meron tayong nangingitlog na ibon. Ito sa box na to. Tapos doon po sa kabila, meron ding isa. Yung isa hindi pa ulit umulit. So meron namang naibenta tayo na isang pares, yun, consistent na yung pangingitlog niya, sabi nung nakabili. So, subaybayan po natin itong at ating uh, pag-upload ng mga video ko, no, sa mga ibon. At para po dun sa mga nagkakalapate, naliligaw dito yung mga ibon nila, huwag kayong mag-alala kasi ganun po, bukas lang po yung aking loft para sa mga kalapate. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pakisubscribe na lang po sa ang aking YouTube channel. Since uh, makikita nyo rin po yung mga dati kong upload na maraming ibon. Maraming salamat mga kaibon.